Good evening mga kaantingero, kaantingera dyan. Magpakain tayo ngayon ng mga gamit. Magpakain tayo mga kaantingero, kaantingera dyan. Dito po. Magpakain tayo ng gamit mga kaantingero, kaantingera dyan. Ayan po. Nandito pala yung ginamit ko nung kwan, mahal na araw. Ayan po yung papakain natin ngayon. Ayan. Pakain tayo ng gamit mga kaantingero.